Sapagkat bakit ko dinala ang mensaheng ito, mga mahal? Ngayon may nagpapakilalang last prophet daw siya. Ginagamit ang church natin. At pinapakilala niya na siya raw po ang kapalit ng ating beloved honorable pastor, Wilde Estrada Almeda. Ang mahal na pastor daw, end time prophet. Siya daw, last prophet. Nako, naloko na. Ako po'y nasave sa banal na gawain ito, nineteen eighty-three. Sa habag at biyaya ng mahal na Panginoon, kilala ko, mga mahal, yung nakapaligid sa ating beloved honorable pastor, Wilde Estrada Almeda. Itong taong ito, ni hindi ko nga, mga mahal, kilala eh. Ewan ko, mga mahal, kung kailan na-save ito, baka nineteen nineties lang eh. Tapos, mga minamahal, ang sabi niya, siya raw ay alalay ng beloved honorable pastor. Mga minamahal, naging alalay daw ng beloved honorable pastor. Naging preacher daw ng Jesus Miracle Crusade. Nako, maniwala kayo sa akin, mga minamahal. Dito, mga minamahal, kung di ako nagkakamali, wala pang isang libo ang member nandito na po yung lingkod. Pero wala akong nakita, mga minamahal, na taong katulad nito. At kilala niyo po yun, mga minamahal, sapagkat may mga nagme-message sa akin na mga kapatiran, mga kapatid, ang tanong nila, anong masasabi mo rito, beloved ordained preacher? Nag- nagkaroon tuloy sila ng confusion, mga minamahal, na nagpapakilalang ordained preacher daw ng Jesus Miracle Crusade. At siya raw ang hahalili sa ating beloved honorable pastor. Nananaginip ng gising. Alam nyo, bago kayo maging propeta ng Diyos, kinakailangan magbutot balat ka muna sa pag-aayuno. Patayin mo muna yung sarili mo, minamahal, sa pag-aayuno. Amen? Kaya nga ating beloved honorable pastor, minamahal, tinaguri ang the end time prophet of God. Dahil, mga minamahal, nag-ayuno ng apat na pung araw, hindi lang once, maraming beses. thirty days fasting, forty times. Pwera pa, mga minamahal, yung eighty-six days, one hundred twenty days. Kaya mo ba yon? Amen? Mga minamahal, kawawang tao ito, mga minamahal. Kaya, hindi ko na babanggitin yung pangalan niya, mga kapatid. Kilala yun, kilala niyo yun, mga minamahal. May nagpakilala ron eh. Ginagamit ang church natin, mga minamahal, yung logo natin ginagamit para makapandaya, makapanghikayat, mga minamahal, sa kanilang mahuhusay na pananalita. Pero sabi ng Bible, Pag nakita niyo yan, mga mahal, hindi man nakabahagi, mga mahal, sa sakripisyo ng church, walang, walang ambag sa church, yung ating million, mga mahal, ng mga members, gusto niyang silain ng ilang piraso. Gusto niyang mga minamahal na kunin ng ilang piraso. Kung talagang ikaw, mga minamahal, kung ikaw talaga ay tinawag ng Diyos, kung Diyos ang tumawag sa iyo bilang propeta na sabi mo'y propeta ka, dapat nagtayo ka ng sarili mong church. Dapat hindi Jesus Miracle Crusade ang ginamit mo. Bakit nanatili sa Jesus Miracle Crusade? Anong tawag dyan? Proselyter. Nagnanakaw ng kaluluwa. Baka sakali, mga mahal, maengganyo yung mga member natin na very precious, mga mahal, ang kanilang pananampalataya, malilinis ng kanilang pananampalataya. Amen? Mga mahal. Kaya, beware, mag-ingat ang lahat. Lahat magsabing praise the Lord, mga mahal. Mag-ingat ang lahat, mga mahal. Isa lang ang binigyan ng beloved prophet sa atin, mga mahal, ating beloved Honorable Pastor Wilde Estrada Almeda. Amen. Ngayon, tinatanong, mga mahal, wala nang beloved pastor, mga mahal, nasa piling ng mahal na Panginoon. Wala na. Sabi nga ng iba, wala nang mag, mag-back up ng prayer sa atin. Wala na. Hindi po. Bago umalis ang ating beloved Honorable Pastor, nakaimbak yung anointing sa church na ito. Bunga ng kanilang sakripisyo. Amen! Mga mahal. Kaya ngayon, kahit wala na sila, pag nagkrusada tayo, grabe mga mahal ang mga nasave. Grabe mga miracles, mga mahal. Lumalapit ang mga, mga, mga kababayan natin. Krusada natin, fiftieth anniversary, mga mahal, sa Luneta. One day lang yan. Mga mahal, milyon-milyon ang gastos diyan. One day lang. Pero ang nasave, isang kongregasyon ang dami. One, uh, three, three hundred eighty-three souls, mga mahal, naligtas sa impyerno. Ngayon, tagapagmana ng buhay na walang hanggan. Amen! Praise the Lord, mga mahal. So pag nakita natin yan, mga mahal, mark them and avoid them, sabi ng Bible.